In person si Robin Padilla nakita.
<laughs> Ano ang tawag nito? Ah, ano tawag nun?
Mang Tomas.
Ano, ah, ano?
Mang Tomas.
Mang Tomas.
Oo, ibig sabihin siya yung modelo. Ano ang tawag nun? Sa endorser. <chuckles> Yan, modelo.
Ayan ang modelo kanya.
Oo, ayan.
Yung may hawak ng Mang Tomas.
Ito po sa akin, pares.
O, si Pogi. <laughs> Ano.
Sa akin naman, toyo, te.
Yan. <laughs>
Kaya, kay Foreman, ito.
Okay ah. Ay,
U F C.
Ano tatong sa K F C?
<laughs> okay ah. Ay, kay ano, kay supervisor.
U F C, K F C. Ayan,
<laughs> Ayan. O, i-YouTube ko to ha.
Eh, pe, sa'yo, pe, ano?
O, pang YouTube to ha.
Ayaw.
O, ayan. O, mamaya, i- i- ano ko na to, download ko na. <chuckles> Ay, ano, upload ko pala.
Hmm.
<chuckles> Ayan. Salamat naman, nagustuhan niyo itong katsu. Yan. Yan ang paborito ng mga anak ko eh.
Sumikat tayo ah. Kanya-kanyang hawak ay kanan ko lang.
<laughs>
<laughs> Mga
Nasa akin na lakas.
Oh.
sponsor tayo to.
<chuckles>
Si ate tagaluto, tayo tagakain.
Nasa, nasa akin yung lakas ng kain niya. Hawak yung mga.
<laughs> Oh,
Walang tinubo.
Si ate lang
ayan.
Hindi ka naman makikita nakatakip sa mukha mo yung kaldero.
tagaluto, tayo, tayo tagakain. <laughs>
Tayo tagakain.
Pero masarap talaga.
Masarap talaga?
Hmm.
Mas masarap kagabi? O mas masarap yan kaysa kagabi?
Masarap ito.
Pare-pare.
Masarap?
Parehas lang naman po.
Parehas.
Pasarap ng pasarap.
Ganon.
Habang tumatagal lang, sarap.
Hmm? <laughs> Salamat naman. Habang nandito ako. Mm. Diba?
Babayaran niya pag sweldo niya.
Ay nga pala, parang cool, ano, sobra ng one hundred yung binigay mo sa akin. Pag ano kay four hundred ay, tumubo one hundred.
Ay, kumuna eh.
Eh, at tawag na, three hundred lang utang mo sa akin, eh, naging four hundred.
Hmm, ano. Pwede ba kay Mayang pang five hundred?
five hundred nga, eh, eh bagay, namin, ano ko, ano, sinaid ko na yung laman ng GCash ko eh.
Hmm. Hmm.
Yan ang pinamili ko. Aba, ubusin nyo na yan, ha? Huwag niyo tirhan yan.
Ay, kung maiwan dun
Oh.
Ano po?
sa'yo.
Ha? Tira, tinirhan nyo pa?
Mayroon to.
Tinirhan nyo pa?
Siya po ang endorser.
<laughs>
Siya ang tiga-tiga.
We are the champion. <laughs>
Siya ang tiga-ubos.
<laughs> Ayan.
Oo, oh, ayan po. Ingay nga.
Ganda ko nito. Hindi ko nakilala asawa ko pag uwi nito.
Oh, isa, ano, Makoy, subscribe mo na lang ako.
<laughs>
Pa.
Ma period sa YouTube. Ma period Corazon Ambos.
Ah, sa YouTube po. Nag-ano po kayo sa YouTube?
Mm, mm, mm. Ano ko siya, diversion ko eh.
Ah. Di ba, makita rin Papa mo. Sige po, ano ko po kayo.
Sige po,
Oh, eto, i-upload ko na to.
Ah, nag-ano kayo sa YouTube?
<laughs> Oo, ayan.
Ah.
Oo. <laughs> Ayan.
Ah, sige.
Magaling, magaling mag-edit to.
Ay, ako hindi, walang edit-edit eh. Kung ano na lang yung ano
Magaling mag-edit to yung
Ano
ko.
kasama namin doon
makakabili?
Ano, bakit may tira pa?
sa Samal ay inilaw lang kami.
Nahiya po.
Nahiya pa kayo doon. <laughs> Ba't nahiya pa kayo doon?
Aba, ubusin mo na yan, J R.
Ayoko na.
Aba.
Ganon?
Almusal bukas, kundi kaya.
Hmm.
Ilang piraso. Hindi mabenta?
Ah, nag-ano pala si ate sa YouTube.
Ano, ang tawag nito? Ah, libangan ko lang.
Yung parang vlogger.
Li oo.
Nag-ano siya.
Libangan ko lang. Okay.